Okay mga ideas, ito na yung part two ng ating video sa X R two hundred sa kanyang makina. Ayan. Ito yung kanyang mga pisa na ipalit natin dito. So ito yung connecting rod. Sa hindi nakapanood ng part one, ayan yung video natin. At shoutout ulit kay Roy, kay Kuya Roy, ayan. At ito yung ating side bearing na pinalit natin, ayan. Ayan, dalawa ito. So ayan yung connecting rod na pang X L R one fifty. So ayan, malinis yung ating crankcase. At ito yung ating mga gears, ayan, main shaft at counter shaft. Ito yung ating clutch bush with plate. Ang ginamit natin pang T M X one five five. Ayan. Ito yung kanyang clutch bush with plate. At pal-, palitan rin natin yung kanyang valvula, kanyang valve. Ayan. At dito mga ideas, ito yung kanyang valve seal. Palitan rin natin. Dalawang valve seal. At yan yung kanyang mga rings. Ito yung overhauling gasket. Ayan. At ito yung kanyang clutch lining. Pang T M X one five five. Ayan. Kung naalala yung video natin, pwede yan sa K L X. So ito yung karton ng clutch bush with plate. At ito yung sa bearing natin, Nazi. At ito yung kanyang roller guide chain niya. Ayan. So ayan yung mga pisa na ipalit natin dito. At asahin natin na mabula. Hindi ko na mapakita kung paano asahin yan. At dito, palitan natin ito kasi siguro dati natukod itong valvula na to. Ayan, hindi na sa straight. So palitan na natin itong dalawa na to. Ayan yung mga linings. Sobrang itim na. Hasain ko lang ito at babalikan ko kayo mamaya sa pagbuo natin ng transmission. Hasain ko muna itong valvula. Ayan. Ayan mga ideas, umpisa na natin sa pag-assemble ng makina. Ah, hindi ko na pinakita, hindi ko na binidyo yung sa pag-asa natin ng valvula. So ilagay na natin itong kanyang side bearing. Ayan. I-lubricate muna natin ng oil. At madali lang yang ipasok dito mga ideas, hindi naman masyadong masikip yan. Pupukpukin nyo lang, uh, dahan-dahan. So ayan. So madali lang dito sa X R, one, uh, X R two hundred. Madali lang ipasok ang kanyang side bearing. Sa ibang video natin, uh, gumagamit tayo ng blowtorch. So dito hindi na. Yan, lagyan natin yung mga oil yung dito. Yan, sa mga bearings natin dito. At ilagay na natin ang connecting rod. Ito yung ating connecting rod. Lagyan din na natin ng oil yung isang side bearing. Yan. At ilagay na natin.
At next, itong ating transmission gear, ito yung ating counter shaft. Ayan. At ito yung ating main shaft. Lagyan muna natin ng oils itong ating mga gears. Ayan. So ganito ang posisyon niyan. Ito yung ating primera, segunda, segunda, yung ating tersera, kwarta, at yung ating quinta. So yan yung ating main shaft at counter shaft. Lagyan muna natin ng oil. At yung washer dito sa ating main shaft, ayan, dapat huwag nyo yan mawala. Itong sa ating counter shaft. Ayan. Isang maliit at isang malaki. So yan. Next natin, lagay na natin ang shifting forks at yung kanyang shifting drum. Dito sa kanyang shifting fork mga ideas, itong letter R, ayan. Bandang ilalim yan. Yan yung sa right. At itong C, ito yung sa ating center. Ayan. At itong letter L, ito yung ating sa left. Ayan yung ating bandang itaas. Ayan. At ito rin yung kanyang pin lock sa ating shifting fork. Ayan, lagay muna natin. Ayan mga ideas, uh, ganito ang paglagay. Ayan, sa le- ang sa right natin, bandang ilalim, C sa center, at yung L sa bandang itaas. Ayan yung position ng ating shifting fork. At ilagay na rin natin yung kanyang lock pin dito sa ating shifting fork. Lagyan muna natin ng oil para smooth yung ating pagpasok. Ayan. Lagay muna natin.
Ayan mga ideas, okay na, uh, kompleto na, pwede na natin itong takpan yung kabilang crankcase cover natin. Ayan, uh, bago natin takpan, lagay muna natin itong center gasket. Ayan, ito yung ating overhauling gasket. Mas maganda kung Apple brand ang inyong gagamitin. Ayan. Ayan, uh, takpan na natin. At ilagay na natin yung mga bolts niya. Okay mga ideas, tapos na tayo sa transmission. Dito naman tayo sa bandang clutch side. Pagpasensyahan nyo na, hindi tayo maka step by step. So siguro mga ideas, tapusin ko lang ito. Uh, palubat na kasi yung ating cellphone. Baka hindi natin mabidyohan yung ibang pag-simbol natin sa block at head. Siguro mamaya mga ideas, sa videohan ko lang kasi i-charge ko pa ang aking cellphone. So palubat na kasi. Ipakita ko sa inyo mamaya pag okay na siya. At sa siguro sa part three, uh, doon na natin paandarin itong makina na to. So ayan, hanggang dito lang. At abangan nyo lang sa part three sa pagpaandar natin ito sa X R two hundred. Ayan mga ideas, uh, malapit na natin mabuo itong makina na to. So dito, uh, bigyan ko kayo ng tips kung paano sa i-top dead center at yung dito sa kanyang cam. Ayan. So yan yung kanyang position. Yung dalawang guhit dito dapat nakalibel yan sa labi ng ating head. At dito, yan yung kanyang top dead center. Ayan. Yung sa ating kunya. Tandaan nyo lang yan, yan yung kanyang position dito sa ating cam. So dito, ito yung ating timing chain. So bago rin ito kanyang timing chain. At itong sa tosser sa timing chain. Ayan. So i-top dead center natin. So ganyan lang mag top dead center dito. At yung sa kanyang cam. Ayan. So yan mga ideas, hindi ko na pinakita kasi uh, sobrang haba na nating video. Baka magsawa kayo sa pagtingin sa ating video. Ayan, abangan sa part three.